Sa mundo ng One Piece. Ang rebelasyong ito ni Dr. Vegapunk ay babago sa tadhana ng buong mundo. Lihim ng Void Century, Imu, at sina Joy Boy, lahat ay nabunyag. Sa hindi inaasahang paglabas ng buong katotohanan mula kay Dr. Vegapunk, nabunyag ang tunay na pinagmulan ng Void Century, ang tunay na layunin ng world government, at kung sino talaga si Joy Boy. Ang rebelasyong ito ay nagdulot ng kaguluhan sa buong mundo, pati sina Imu at ang Gorosei ay napilitang kumilos. Ito ang buong kwento, mula umpisa hanggang dulo, ng pinakamapanganib na rebelasyon sa kasaysayan ng One Piece. Kaya kung fan ka ng One Piece, ano pang hinihintay mo? Subscribe ka na at magsisimula na tayo, pagkatapos nitong intro.
My shoulder 'cause they treat me like an outcast. I ain't gonna take
Umpisa ng rebelasyon. Habang nagaganap ang digmaan sa Egghead Island, inihanda na ni Dr. Vegapunk ang isang global broadcast transmission, gamit ang isang ancient transponder snail na hindi kayang i-hack ng world government. Habang sinusubukan siyang patayin ng CP0 at ng mga Saturn clone soldiers, nagawa niyang i-activate ang message. Lumabas ang mukha ni Vegapunk sa lahat ng Dendenmushi sa buong mundo, mula Mary Joyce, sa Baudi, hanggang sa mga sulok ng North Blue at Grand Line. Sa lahat ng nilalang sa mundo, pakinggan ninyo ang katotohanan. Sekreto ng Void Century. Ayon kay Vegapunk, nakahanap siya ng Project Eden, isang sinaunang archive mula sa isang lugar na matagal nang nilimot, ang Elbaf Library na nakabaon sa ilalim ng lupa. Dito niya nabasa ang buo at hindi naburang kasaysayan ng Void Century. Ang totoo, ang Ancient Kingdom ay isang mapayapang bansa na may teknolohiyang higit pa sa anong mayroon ngayon. Si Joy Boy ay hindi mandirigma, kundi isang tagapagdala ng kalayaan at pag-unlad. Ninais niyang pag-isahin ang mundo, hindi para sakupin. Ngunit, 20 kaharian, natakot sa kaalaman at kapangyarihan ng Ancient Kingdom, kaya nagtulungan upang ito'y lipulin. Pagkatapos, itinatag nila ang world government, pinunasan ang kasaysayan, at tinawag si Joy Boy na traidor. Ang totoong layunin ng world government. Ang layunin ng world government ay hindi kapayapaan, kundi kontrol. Ginamit nila ang relihiyon ng Celestial Dragons para gawing banal ang kanilang pamumuno. Si Imu, ayon kay Vegapunk, ay hindi tao, isa siyang nilalang na sinadyang ginawa ng mga sinaunang siyentista, upang maging Eternal Watcher.
Isang bioweapon na may kakayahang mag-regenerate, manipulahin ang memorya, at kontrolin ang gravity. Siya ang dahilan kung bakit wala ni isang Gorosei ang lumalaban sa kanya. Pinakakatagong lihim, ang Will of D. Itinuloy pa ni Vegapunk ang mas masaklap na katotohanan, ang mga may D sa pangalan ay mga descendants ng Ancient Kingdom. Sila ang mga inapo ni Joy Boy. Ang layunin nila ay hindi lamang pabagsakin ang world government kundi ibalik ang tunay na kasaysayan, at ang mundo sa orihinal nitong anyo. Ang Will of D ay ang Will of Dawn. Pagkasabi nito, biglang na-interrupt ang broadcast. Isang napakalakas na enerhiya mula sa Mary Joyce ang nagpakawala ng Sky Deletion Cannon, isang ancient laser na winasak ang signal satellite. Ngunit huli na ang lahat. Sa East Blue, umiyak si Dragon sa rebelasyon, tama nga si Luffy. Siya ang susi. Ang mga rebolusyonario ay nagkaisa, at ang ilang bansa sa ilalim ng world government ay nagdeklara ng kalayaan. Si Shanks, sa kauna-unahang pagkakataon, ay kumilos na parang galit, nagtungo siya mismo sa Holy Land. Ang Five Elders, sa harap ni Imu, ay nagulat sa isang vision, isang bagong Joy Boy ay papalapit. Ang bagong umaga. Sa huling eksena ng kwento, si Luffy at ang Straw Hat Crew ay nakatayo sa ibabaw ng Red Line, pinagmamasdan ang pagsabog ng komunikasyon at kaguluhan sa buong mundo. Si Zoro, so, ito pala talaga ang kalaban. Si Luffy, hahabulin ko ang langit, hanggang sa wala nang mas mataas kaysa sa kalayaan.